Scorpio Ascendant. Maaaring magmukhang matindi at reserved ang mga lumalagong Scorpio. Malamang gusto niyang pakiramdam na siya ang may hawak. Ang mga katutubo na may malalakas na posisyon sa Scorpio ay may posibilidad na igalang ang kapangyarihan, ang mga panuntunang inilalapat ng tuloy-tuloy at buong pagmamahal. Ang katutubong ito ay maaaring maging sobrang sensitibo na parehong isang pagpapala at isang pasanin. Malamang na ikaw ay lubos na makasarili. Maaari kang maging malikhain at pabago-bago sa iyong pagpapahayag. Hayaan mo akong gawin ito sa aking paraan, nanay. Kung maaari kang manatiling kalmado kapag nahaharap sa emosyonal na intensidad ng Scorpio, ituturo mo sa kanya ang mahalagang aral ng pagmaster ng kanyang emosyon at galit. Ang pag-aaral na bitawan ang pagnanais ay maaaring maging isang mahirap na aral, pinakamahusay na natutunan bilang isang katutubo. Ang Scorpio ay pinamumunuan ng Mars at Pluto. Ang mga aspeto ng isa o parehong planeta ay naglalarawan sa ugali ng katutubo. Ang mga posisyon sa bahay ng Mars at Pluto ay maaaring tumuro sa mga lugar na napakahalaga sa kanya.
Isa lang bang malungkot na kanta ang love story mo? Naghintay ka ba para sa iyong prinsipe o prinsesa kaakit-akit, ngunit sa halip ay nakakita ng palaka? Kumuha ng mga tumpak na insight sa pag-ibig mula sa aming pinagkakatiwalaan at tumpak na mga psychic reader. Itigil ang pag-aaksaya ng oras. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at tatlumput pito o bisitahin ang Absolutely Psychic dot com online.